So, dito kami sa fish terminal. Hometown to. So, ito yung nabili namin ng brother ko. Dito kami sa ano, sa fish terminal sa Cavite. Stanza. Yung manduli, oh. Ha?
Ito lang prito, eighty na lang yun.
Hindi.
Hindi na, uwi na ako.
So, uh, fifty.
Ha?
Ano bang isda ito, kuya? Kuya? Bagaong. Ito. Kabase? Martinico, no? Martinico. Ito yung ano, yellow pin, tapos dyan sila nagtatawaran. Bubulungan sila dyan. Nadala sa palengke. Yan sila nagbubulungan ito, tilapia. Espada. So dito galing yung mga isdang binabagsak dito. So alas dos pa lang ng madaling araw, bukas na yung fish terminal. Ngayon sila.
Yan, naghahayuma sila. May ibang tao na naghahayuma. Kaya nakahuli ba kagabi? Ah, gastos. Medyo masama ang panahon ngayon kaya medyo mahal ang isda. Dahil masama ang panahon, kukonti rin ang huli. Diyan sila, ito yung mga bangka na nagdadala ng isda doon sa fish terminal. So galing sila ng Bataan, yung iba galing doon sa may uh, Naic, papuntang Ternate doon. At dito naman sa kanan, dito ang Rosario, Manila Bay. Kung makikita nyo yung mga barko doon, medyo malayo-layo na. So dinadala nila yung isda rito at pinabubulungan. Ibig sabihin na pagbagsak nila doon, bubulungan ng mga tindera. Kung sino yung pinakamataas na bulong or tawad, doon mapupunta ang isda. Dito tayo nga pala sa Hulugan, Tanza, Cavite. So ito ang hometown ko. Kita nyo, madaling araw pa lang, alas dos, nag-umpisa na rito. Ngayon ay alas otso na. Hello, what's that? Ano yan? Swimming pool? Galing mo naman gumawa ng swimming pool. May mga bangka rito, mga taong bangka. Kahuli ba, Toy? Kahuli?
Ano, meron.
Meron? Ano nahuli nyo? Anong isda? Yellowfin? Ano, kinakawil lang? Saan? Diyan lang sa tapat o malayo pa?
Layo pa. Ayun ho.
Mga ilang oras ang biyahe pag simula rito hanggang doon?
Ah, panlingguhan mo yan.
Panlingguhan lang.
Ayun o, yan, yan yung malaking batang yan.
Ah, yung ano, yun ang panghuli ng yellowfin. Oh, yun daw mga yellowfin ang nahuhuli. Yung bakang yun yung asul. So ayan, hanggang mamaya-maya pa marami pang darating na bangka dito. Kung makikita nyo, yun ang Bataan.
Sa bukas? Bakit?
Yun ang Bataan, makikita nyo yung mga building na yun. So katapat natin ang Bataan. Dito naman yung Puerto Azul, Naic, Ternate sa kaliwa.
Bukas, hindi kita makita bukas ulit sa araw, ha? Sa isang araw.
Dito nga yung uh, makikita nyo, yun yung Rosario, Salinas, Kawit, uh, Manila Bay, Costa Road, sa lugar na yun. Tulad yan guys, may kararating lang na bangka ngayon. Ayan, dadalhin nila yung huli nila rito. Malalaman mo kung anong kung anong klaseng isda o kung magkano mabibili yung tinda nila. Yung swimming pool. Gumawa yung bata ng maliit na swimming pool. Ayan, madaling araw pa lang lumabas na yung mga yan, o kagabi pa. So, ngayon sila nakaka... Ngayon pa lang sila nagbababa ng isda, ngayon pa lang sila nakarating dito. Kuya, anong isda yan, kuya? Anong isda?
Saan po?
Ah, yung mga alimasag, mga alimango, napapaksiwin. Ito, gumagawa naman sila ng mga bangka. Ayun yung mga halaman, ang ano nila rito, mga lambat. Morning, kuya. Kuya, magkano kaya inaabot ngayon ng paggawa ng isang bangka? Yung medyo, yung ganitong kalaki, magkano inaabot?
Ito sa, ano, lahat?
Oh, yung isang, isang buo, pati makina, isang branyo, mga more or less magkano inaabot?
Bago? Ay, ano yun?
Kasi nagtatanong sa akin yung mga kaibigan ko eh.
Sa ganito klase lang, klase, bawal, mahal, conforme sa klase ng bago kaya eh.
Yung ano lang ho, yung estimate, rough estimate, mga magkano inaabot.
Ay, mga otsinta yan.
Mga eighty. Kompleto na yun, kasama na yung makina.
Ay, baka hindi pa.
Ah, hindi pa.
Dahil ang baol kasi ang mahal.
Ay, yung baol lang mahal.
Oo, dahil kung ito, ito lang, uh, pako, plywood, hindi kasama ang baol, ay baka mga ano lang,
Oo. So magatong kalaki, bangkang-bangka lang, kompleto, mga eighty, mga eighty thousand, gano'n.
maaari.
Oo. Plus yung makina pa.
Oh, makina.
Ayun. So, pag medyo maliit-liit dito, kalahati, mga fifty.
Ah, hindi.
Oo, mga ganun.
Ano nangyayari doon?
Walang nakakamahal, ho.
Hmm.
Kayo ba gumagawa ng ano, ng parang uso ngayon mga bangka na medyo maliliit lang? Parang maliit na lancha, ganun. Nakakagawa ba kayo ng ganun?
Uh, gawa din naman. Conforme sa klase. Klase
Ano, nakagawa kayo ng fiberglass o puro ganitong, puro ganito ang kahoy lang?
kahoy lang.
Nakahoy lang.
Sa fiber yun, hindi pa ako na Lahat
Medyo ano. So yung kalahating yung yung kalahati na bangkang ganito, mga ilang buwan nyo tinatapos? Yung simula umpisa hanggang finishing na. Ilang linggo o buwan?
Pinaka naman isang buwan.
Ah, isang buwan tapos na. So kung kalahati lang ng bangkan to, mga dalawang linggo lang ho.
Araw kaya hindi lang.
Mga three weeks, gano'n.
Hmm, maaari.
Oo, mga three weeks.
Dahil ang mag ano doon eh, ang maglinis sa baol lang mahirap eh.
Ay, pangpakinis, ano, pangpuporma.
Yan ang, yan ang, mat- ang pinakamatagal dito mag ano ng baol.
Ang baol, oh.
Bubong.
Oo, sige.
Pero yung pagpaparta, hindi ka
Ah, okay, okay. Okay, sige, oh, sige. Oh. So, yun daw guys, mga gantong kalaking bangka, gantong kalaki, ay inaabot to ng eighty thousand yan.
Kung bibili ng baol na ano, yung segunda mano ng baol, yun, medyo makakamura-mura yun.
Ah, yung kung bibili ng second hand na baol, mas makakamura-mura.
Mm, makakamura-mura.
Oo. Sige kuya, salamat oh.
Mm.
Mm. So guys, ito naman yari sa fiberglass. So hindi na gano'n nabubulok yung baol niya. Ah, si Mister Nolly. Kinuha ko yung number niya just in case lang na gusto niya magpagawa ng bangka na fiberglass or kahit regular lang. So magkano inaabot yung ganito, Mister Nolly, fiberglass na ganitong kalaking bangka?
Ah,
Ilang foot ba ho to? Ilang ang haba nito?
sa ano yata yan? May mga fifty plus yan.
fifty plus o ah, sixty plus.
sixty.
Mga yung magkano more or less inaabot yan ang price nyo?
Kung ano, puro fiberglass, aabot ng mga three hundred yan yung malaki.
Mga three hundred thousand. Wala pang makina yon, bangkang-bangka lang. May katig, kumpleto na.
Katawan lang talaga, katawan lang.
Ah, yung katawan lang, oh, mga aabot to ng mga three hundred thousand. So depende sa inyo sa sixty uh, feet na bangkang ganito. Oh, sige guys, pag mayroon pa kayong mga tanong, i-comment nyo lang dito para matawagan natin si Mister Nolly kung mayroon kayong mga tanong. So guys, ito na ito. Oh. Ito na yung butete. Puffer fish na tinatawag. Ang dami na ulit, marami na ulit na isang dumating dito. May tilapia, may ginagawang tuyo. May alamang. So, dito kami sa fish terminal.
O, mabili namin. Brother ko.
Kita ba tayo dyan? Kita ba tayo dyan? Ayos na.
Ayos
Ayos na.
Matagal na rin ako di nakasakay sa motor kaya motor muna kami. Ito yung ginawang uh, daan dito sa sa may dagat para hindi ka nadadaan doon sa hindi ka nadadaan doon sa harapan.
Paalon din.
Kaya lang bakong-bako yung daan.
Kasama ni Darwin.
Ha?
Darwin.
Ano to? Asawa niya?
Hindi. Signal. Ay, lagyan mo na ng ano doon.
Ha?
Lagyan mo na ng tindahan.
Para
Kasama na ba si Darwin? Ako ni Baldin. Bayaw ni Noli. De La Cruz.
ito guys yung dagat. Kabila.
Parang Edwin, yung inaanak ko man si Gayana. Kumare ko.
Huh? Sino?
Gayana. Yung kumare ko. Oo, nakita ko sa mga kunyari ako.
Saan ko inaanak?
Hindi.
Mga plastic yung bago. Ano? Dala nyo na doon, ha?
Uban ako.
Pwede, dito, uban ako. Hey, good morning.
Hello!
May ka na, An?
Yung doggy-doggy namin. Ano pangalan ng dog? Taal, yan si Taal.